Guys, tara, panoorin natin to, no? Guys, tara, panoorin natin to, no? Yung isa sa mga nagsusupply ng mga agricultural products or equipments dito sa atin sa Pilipinas. Ito yung mga equipments na mapapakinabangan talaga ng ating mga farmers. Ayan guys, tulad na lang nito guys, oh. Uh, transplanter machine, no, na ginagamit na ngayon ng iba nating mga kababayan para mapabilis at mapadali ang pagtatanim ng palay. At ito pa guys, meron din silang hand tractor, no, na pwedeng gamitin sa mga vegetable farm, no. I think pwede rin itong gamitin sa mga palayan guys, no. At marami pang ibang mga products na pang agrikultura. At para sa mga kababayan natin, feel free to connect or inquire dito sa Gilcor Agrimac. Ilalagay ko guys yung description sa baba, no. At hindi lang yan guys, meron na rin silang mga hammer mill, no, at saka mini rice milling machine, no, na pwede na natin gamitin kahit sa bahay. At meron na rin sila guys itong mga paddy uh, weeder, no, para puksain ang mga damong nakikiagaw ng mga nutrients na dapat ay sa mga pananim. Kaya guys, para sa iba pang details, no, regarding sa mga farm equipments, pwede kayong pumunta guys sa Facebook page ng Gilcor Agrimac, no. Ilalagay ko guys sa comment section sa baba yung kanilang link. Kaya guys, hanggang sa susunod nating mga video guys, see you, bye bye!